So what's up? Magandang umaga sa inyong lahat mga kamamay. So once again, nandito ulit ako upang magbahagi at maghatid sa inyo ng ilang mga love advice na sigurado ako makakatulong ito sa inyong buhay, pag-ibig. So dahil sa napakaganda ng magiging topic natin ngayong umaga, sigurado ako maraming mga kababaihan ngayon ang magpapasalamat sa akin. So ano ba yung magiging topic natin ngayong umagang ito? So ang mga bagay na pag-uusapan natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin para umiyak ang isang lalaki sa paghahabol sa iyo. Oo, totoo ang narinig mo. Ito yung mga bagay na sana tapusin mo yung video para makumpleto mo at lahat mai apply mo sa kanya in case na binabaliwala ka na, in case na hindi ka na niya binibigyan ng pansin. Ito yung mga bagay na kailangan mong gawin. So, bago natin pag-usapan yan mga kamamay, if ever na gusto mo yung ganitong klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin yung video ito para marami pa tayong matulungan, okay? Na kagaya mo na nangangailangan ng ganitong klase ng love advice. Alright, so ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin para umiyak ang isang lalaki sa paghahabol sa iyo? So number 1, huwag makipagtalo sa bawat away ninyo. Oo mga kamamay, effective po ito para sa ganon, siya naman mismo ang iiyak sa paghahabol sa iyo. Kung dati-rate, okay, masyado kang matalak, masyado kang mabunganga, kapag ka nag-aaway kayo, lagi kayong sagutan ng sagutan, okay, hanggang sa hindi kayo magkaintindihan, hanggang sa hindi kayo magkaunawaan, hanggang sa magkahiwalay kayo. So mga kamamay, effective po ito para kayo ang habulin ng isang lalaki. Iwasan nyo na pong makipagtalo o patulan yung mga away ninyo. Kung dati-rati nga, sabi ko nga, madada kayong ganyan, pwes gawin nyo ngayon na hindi nyo na sila pansinin, hindi nyo na sila patulan, sigurado ako mag-iisip ang isang lalaki sa'yo. Yung mga lalaking nagmamatigas, yung mga lalaking masyadong mataas ang pride, sigurado ako hindi magpapatalo yung mga lalaking ganyan eh. Kaya ang gawin mo, huwag mo siyang patulan. Siya mismo ang magbababa ng pride niya sa kanyang sarili kapag ka ginawa mo yan. Bakit? Eh saan pa niya dadalhin yung kanyang mataas na pride? Eh hindi mo na nga siya pinapatulan, binabaliwala mo na nga siya. So kapag ka ganyan mga kamamay, bababa ang ego ng isang lalaki. Marirealize niya kung bakit hindi ka na naghahabol. Okay, marirealize niya na baka nakapag-isip ka na na wala rin namang papatunguhan kung sasagutin mo siya. Wala rin patutunguhan kung papatulan mo siya. Kaya ang isang lalaki mag-iisip. Kaya ang isang lalaki talagang mumuni-muni kung bakit hindi ka na naghahabol. Iisipin niya na baka siya talaga yung may kasalanan kung bakit hindi mo na siya pinapatulan. Kaya ikaw naumay na sa pagpatol sa kanya kasi nga wala nang pupuntahan yung inyong usapan kasi siya yung mali eh. Okay? Kung magmamatigas ka pa sa kanya, Hindi rin naman siya titigil. Hindi rin naman siya magpapatalo. Kaya ang mangyayari dyan, kung hindi mo siya papatulan, mag-iisip, marirealize niya baka mamaya siya yung may pagkakamali. At marirealize niya na hindi ka na naghahabol sa kanya. Hindi mo na kasi ipinoprove yung point mo sa kanya. Binabaliwala mo na kasi siya. Kaya ang gagawin niya, hahabulin ka niya. Okay? Pakiramdam niya ngayon, hindi ka na interesado sa kanya. Kaya anong mangyayari? Tataas ang value mo. Kaya anong mangyayari? Bababa ang pride niya, bababa ang ego niya, siya mismo yung lalapit sa'yo, hahabulin ka naman niya. Okay? Ikaw kasi nakamove on na. Ikaw kasi walang pakialam sa pagtatalo nyo. Tapos siya, mataas pa rin ang pride. Tapos siya, kung pipiliin niya pa rin itaas ang ego niya, bahala siya. Kapag kaganyan mga kamamay, sigurado ako, babalik ang isang lalaki at hahabol siya muli sa iyo. Okay? So next, ipakita mo na hindi ka nagaya ng dati, nagbago ka na. Yes mga kamamay, sigurado ako napakarami ditong mga kababaihan ang gagawa nito. Yung ipakita mong nagbago ka na, hindi ka na kagaya ng dati. So kapag kaganyan mga kamamay, ang isang lalaki ngayon ay maghahabol sa'yo. Kung dati-rati ikaw yung habol ng habol, ikaw yung nagmamakaawa, ikaw palagi yung nagpiplease na huwag umalis sa buhay mo yung lalaki, ngayon, gawin mo na nagbago ka na. Kung tingin mo, lagi ka na lang niyang binabaliwala. Kung tingin mo, lagi ka na lang niyang sinasaktan. So sa tingin mo, lagi na lang paulit-ulit yung problema. Sa tingin mo, lagi na lamang nang bababae. Hindi na natapos. Sasabihin, nagbago na. Sasabihin, hindi niya nagagawin, pero paulit-ulit lang naman. So ipakita mo mga kamamay, gawin mo to. Pigilan mo ang sarili mo. Magaling ka dapat magtiis. Pakita mo na nagbago ka na. Hindi ka na kagaya ng dating uto-uto. Hindi ka na kagaya ng dating martir na hinahayaan na lamang yung mga bagay na ginagawa niya. Kapag kaganyan ang ginawa mo mga kamamay, natuto ka. Medyo mahirap-hirap nga lang ito mga kamamay, pero sigurado ako matututo ang isang lalaki at sigurado akong iiyak yan sa paghahabol sa iyo. Kailangan ipakita mo na nagbago ka na, ipakita mo na hindi ka na kagaya ng dati, na masyadong uto-uto sa lahat ng bagay. Kung merong isang tao dyan na hindi ka pinapahalagahan, hayaan mo siya. Kung meron dyang isang lalaki na hindi makita ang halaga mo, hayaan mo siya. Wala kang panahon sa ganyan. Ipakita mo na nagbago ka na at sigurado ako, kapag nakita ng isang lalaking nagbago ka na, marirealize niya na maaaring mawala ka sa buhay niya. Marirealize niya na malaki ang mawawala sa kanya kapag ka pinagpatuloy niya ang kanyang mga maling ginagawa. At syempre, kapag ka naramdaman niya nagbago ka nga, pipilitin niya ngayon na ibalik yung dating ikaw. Pipilitin niyang gawin yung mga maayos na bagay, yung mga mabubuting bagay, yung mga masasayang bagay na makakatulong sa inyong relasyon para ibalik yung dating ikaw. So maghahanap siya ngayon ng validation sa kanyang sarili. Okay? Siya ngayon ang maghahanap ng attention mo. Siya ngayon ang magpipilit na gumawa ng mga bagay-bagay para bumalik yung tiwala mo, yung saya mo. Well, nasa sayo na yan mga kamamay. Kapag kaganyan ang nangyayari, hahabol-habulin ka na ng isang lalaki. Kaya mga kamamay, pasalamatan mo ako dahil pinakita mo na nagbago ka na. Alright?
So number 3, pagtakahin mo siya kung bakit hindi ka na naghahabol. Yun nga, gaya nga nasabi ko sa inyo kanina. Kung dati-rati naghahabol palagi kayo, pues itigil nyo po agad ito. Okay? Matuto kayong tiisin ng isang lalaki. Matuto kayong hindi magparamdam. Matuto kayong magpamis. Sigurado ako mga kamamay magtataka yan. Bakit ganyan ka na ngayon? Bakit nawala na yung paghahabol mo sa akin? Bakit ngayon nawalan ka na ng pakialam sa akin? Bakit ngayon binaliwala mo na ako? Yan yung mga bagay na sasabihin ng isang lalaki. At sigurado ako, magtataka yan. Makakaramdam yan ngayon ng lungkot kasi nawala na ang isang taong ikaw na naghahabol palagi sa kanya. Kasi tumigil na pagod na ang isang ikaw na dating nagpapakamartir sa kanya. Kapag kaganyan ang ipinakita mo sa kanya mga kamamay, natuto kang magtiis, natuto kang tiisin yung lalaki na yon. Sigurado ako siya yung maghahabol na. Kasi magtataka siya eh. Bakit nagbago ka? Bakit yung babaeng niloloko ko nagbago na? Okay, yung babaeng akala ko dati okay lang sa kanya yung ginagawa ko, biglang nagbago na. Bakit ngayon parang ang nararamdaman ko, handa na niya akong iwan? So yun yung mararamdaman ng isang lalaki. At kapag ka naramdaman niya ng isang lalaki, nagbago ka na, naramdaman mo sa kanya, tumigil ka na sa pagkahabol, pues kasunod nun mga kamamay, mawawalan ka na ng interes sa kanya. At sa isang lalaki, mararamdaman niya yung mga susunod na mangyayari, kaya ang mangyayari sa kanya, hahabulin ka niya. Kasi possible, maaari kang mawala. Kapag ka tumigil ka ng paghahabol, kasunod nun, maaari ka nang mawala sa buhay niya. Maaari ka nang mawala ng pakialam sa kanya, kaya ang gagawin ng lalaki, babalik siya sa'yo, pipiliin ka niya, kasi totoong mahal ka niya. Pero kung hindi ka niya totoong mahal, kung hindi ka niya totoong gusto, iiwanan ka niya. Pipiliin niya yung mga ginagawa niya sa oras na yon. Well, okay lang yon. Okay, kasi nakita mo yung lalaking hindi marunong magpahalaga. Nakita mo yung totoong lalaki na hindi marunong magmahal. Okay, na-filterize mo ngayon yung mabuting tao. Kaya okay na rin yon. Pero kung mahal ka ng isang lalaki, lalapit siya sa'yo, iiyak siya sa'yo, maghahabol siya sa'yo. Kung ipaparamdam mo sa kanya na hindi ka na maghahabol. Alright? So next, i-improve na lang ang sarili palagi. Oo mga kamamay, ito isa tong napaka-effective tips para sa ganon. Umiyak ang isang lalaki sa paghahabol sa'yo. Kung wala na siyang pakialam sa'yo, hayaan mo lang siya. Tiisin mo lang siya. Huwag mo siyang hahabulin kasi tataas, lalaki lang ang ulo ng mga yan. Sa madaling sabi, ang gawin mo, mag-improve ka ng sarili mo. Itaas mo ang kagandahan mo. Itaas mo lahat ng aspeto sa sarili mo. Mag-improve ka, magpa-sexy ka. Sigurado ako, tululaway ang mga yan sa paghahabol sa inyo. Hindi lang siya ang maghahabol, sigurado ako. Lahat ng mga kalalakihan, mapapansin ka kapag ka sumasarap ka na, kapag ka gumaganda ka na, kapag ka sumesexy ka na, kapag ka yumayaman ka na, kapag ka bumabait ka na, kapag ka nagiging mabuti ka na. Sigurado ako mga kamamay, Marami ang maghahabol sa iyo. Hindi lang yung lalaking sumayang ng oras at panahon mo ang maghahabol sa iyo. Maraming makakapansin, maraming mag-a-add, maraming mag-chat sa iyo, maraming pe-friend request sa iyo. Asahan mo yan. At hayaan mo yung lalaking nanloko sa iyo, yung lalaking walang paki sa iyo, siya ang maghabol ngayon at umiyak. Alright? So next, huwag kang palaging maging needy. Okay? Karamihan sa mga babae ganito eh. Masyadong needy, masyadong naghahanap ng maraming oras sa isang lalaki. Huwag kayong ganyan, hindi maghahabol sa inyong isang lalaki kung masyado kayong needy. Palagi kayong nagme-message, palagi kayong tawag ng tawag, palagi kayong naghahanap sa kanya. Mawala lang sa inyong paningin, hindi lang nag-message, hindi lang nag-chat ng 5 minuto, hinahanap-hanap nyo na. Huwag kayong ganyan mga kamamay. Nagpapakita lang kayo sa isang lalaki na malaki ang kagustuhan nyo sa kanya. Na tipong mawala lang kayo sa mata ng isang lalaki, hinahanap-hanap nyo na sila. Well, hindi po, bad habits yan mga kamamay. Hindi tataas ang inyong halaga sa mata ng isang lalaki kapag kaganyan. Kayo mismo ang magtiis, kayo mismo ang magtiyaga na hindi siya i-message. Okay, pigilan nyo ang inyong sarili. Huwag palaging available sa isang lalaki. Para sa ganon, matuto ang isang lalaki na hanapin kayo, na mamiss kayo, para tumaas ang atraksyon at interes sa inyo ng isang lalaki. Ganyan ang gawin mo. Huwag niyong i-message. Pero kung palagi kayo ang nagme-message sa kanya, nako po, sigurado ako na hindi kayo hahanap-hanapin ng isang lalaki kasi alam niya na palaging nandyan lang kayo. Isang tawag, isang call, isang text lang sa inyo, nandyan kaagad kayo. Hayaan niyo kaya na tiisin muna ng isang lalaki kahit isang linggo. Tiisin niyo muna sila palagi ang unang mag-chat o mag-text o tumawag sa inyo. Sigurado ako mas mamahalin kayo ng isang lalaki. Mas hahabulin kayo ng isang lalaki kapag kaganyan. So, sinanay nyo kasi. Sinanay nyo kasi na palagi kayong nauuna. Kayo palagi ang tumatawag. Kapag ka hindi siya nagpaparamdam, lagi nyo silang hinahanap. Huwag ganyan mga kamamay. Iparamdam nyo rin na may value kayo sa isang lalaki. Paano yun gagawin? Sa pamamagitan ng paghahanap nila sa inyo kapag ka hindi kayo nagbigay ng maraming oras sa kanila. Alright? So yun lang mga kamamay ang ilang mga tips para umiyak ang isang lalaki sa paghahabol sa inyo. Kailangan magawa nyo to ng tama, kailangan magawa nyo to ng maayos para maging matagumpay ang inyong mga gagawin. So paano mga kamamay? Hanggang dito na lang muna ang video natin. See you for our next vlog. Paalam pa.